Hi Mi, ito na nga eksena for today's video. Habang abala ako sa pagbi-video ng ia-affiliate ko, aba yung anak ko naman at eto, natutulog na. Inantok na siya kakahintay sa akin. Pero push lang, kailangan nating mag-video para magka-income. O diba, ang ginawa niya, tinulugan niya na lang ako dyan. Tapos hinayaan niya na lang ako mag-video-video. Hinintay niya ako matapos mga mi, di kasi talaga ito mapakali pag may ginagawa ako. Gusto niya laging nakadikit sa akin. Ayan, ang dami niya ngang pagod, oh. Kaya buti naman tahimik siya ngayon. Hindi siya nag-aaligaga habang nagvi-video ako. Pinapabayaan niya lang akong kumita mga mi. O siya mga mi, tapusin lang natin tong pagvi-video. Maganda nga kasi ang panty na to mga mi. Hi! O siya, mag-check out na kayo. Nandiyan na sa yellow basket or ang link nasa comment. Yun lang. Get yours now! Para may pambili kami ng dog food. Salamat mga mi! Ingat!